Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. Andito pa rin po ako ngayon sa probinsya. Probinsya, probinsya. At ang libangan ko po ay syempre trabahong probinsya. Katulad ngayon, paano ba magtanim ng sili? Ayan, papakita ko po sa inyo. Kanina pa po ako nagtatanim ng sili. At eto nga, ang init ng araw. Eto po. Yan. Yan po yung itatanim ko dito. At nakapagtanim na nga po ako kanina. Ayan po. Yan. Yan. Ayan po ang mga itinanim ko. At samahan nyo ako guys habang nagtatanim pa rin. And then, ako, nalanta na yata. Mataba po ang lupa kasi dati po itong basurahan. Dati pong pinagtatapunan ng mga basura, mga dahon-dahon. Yan. Kaya mataba po ang lupa. Ayan. Ito guys.
Ibak ko. Eh, ano nga. Ang ganyan nga tang.
At Ayan. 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 Kailangan pong tusukan para yan, lagyan ng stick. Lalagyan ko po ng lalagyan ko po ng ay kailangan po lagyan ng stick para hindi maapakan katulad po nito. Yan. Lalagyan natin ng stick. Ganyan.